Uy, dumating na ang aking package from Life. Ay, ay, ay. Ayan na. Okay, dahil hindi pa natin nabubuksan, let's unbox it with you guys. Wait. Mag-good well, morning lang saan ako sa husband ko. Tapos nakita ko yan. So, let's open it. Very excited ako masyado. Very excited ako. Ayan, tinanong. Ay, gising ko lang. Damon, I mean. Hi, good morning guys. Ayan, dahil hi! Mag-unbox tayo galing sa England. Ayan. From England. Thank you so much, Lai. Andito na siya. Tapos lakit siya butas-butas. <laughs> Siguro in-open nila? I don't know. Sabi niya, nakalagay. Ito natin. Ayan. Ito niya. From Auntie Cory. Awesome. Galing naman live ka. Gary Smith. Thank you, thank you so much, Gary and Lai. <laughs> thank you. Nakarating din, finally. Possible pala siya. Thank you naman. Tinan natin ang laman. Ito yung sinapa, oh. guys. <laughs> thank you. Ayan, tingnan natin to. Ito yung pain relief. Ayan. Thank you, Lai. Natasya naman ako. Nayak ko tuloy. <laughs> Thank you so much. Ayan. Hmm, bango. Ang galing naman. Thank you so much, Bo. Nakarating na siya. Di, dumusyede. Ang dami. Yahamasa. Come on, I mean. Yahamasa. Pumahin. Oh, ang dami. May violet. Tapos may green. Also sweet light. Like, Tapos may oil pa for my hand. Kasi masakit yung kamay ko. Hindi na for a wound. Tama-tama. Ang sakit ng kamay ko na naman. Hmm. Hamang nga din. Pia-hapia. Tapos ang galing. Thank you so much, Live May pansit yung tanpa. Pansit yung Thank you. Tapos ang ating malakasan na bakit dalawa bok? Ang dami naman dua pak no. nung, then look, kaya, eh? Iyo, daw. Oy. Yay, yay, yay. Ito yeh ating tinapa. yeh mm hmm yeh mm, Tinapa, yeh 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 hmm yeh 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 One, -ton, one for Canton, one for the and ding dong. That's all, guys. Thank you so much, Bob. Thank you. Hey! ang galing. Dumating na. See? I want to try this one because this is uh, this is effective. The green one. I like also the sparkle and the yellow. Ang dami, Bob. Pigapaganko. pagkango. Hmm, bango. Mayroon tayong violet. Ako daw ang madami eh. Gusto ko din tong violet. Ang ganda. Thank you so much, Vogue. Pain relief. Rob. Bagay to sa akin, guys. Ang gagigising ko. Thank you so much, Vogue. Ah, ang saya-saya ko. -saya Tapos may dingdong pa ako. Pansin ka, don't do Ya kata Oh. Meron na kong lima 5. Lima 5 pala sa ha. 5 siya. Thank you, Bob. Thank you so much. Magluto ako breakfast today. Tina pa. Ang bango. Actually, pwede ito makain diretso eh. Di ba? Uy, ang oh. tigas pa. Tignan Mm. Mm -hmm. So happy. Thank you.